Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Ano na yung uh, oras ngayon guys? Quarter to seven na. Ayan, hindi ko pa napatay yung ano ko. <laughs> Grow light ko guys. Ayan. Ayan. Ipakita ko sa inyo guys yung ano nangyari sa aking garden kasi ano, lakas ng hangin at saka ulan. Kaya ito yung ano ko, yung ano, yung net ko natanggal. Grabe lakas talaga ng ulan guys. Ah, ng, ng hangin kahapon. Tapos yung ano ko, ayun oh. Pasensya na sa ba, <laughs> timba ha. Ayun guys, yung pinagkaingat-ingatan ko na variegated na Tinkerbell. Ayan, parang ano, <laughs> binagyo yung ano natin. Ayun, oh, naputol sila guys. Ayan, ayan ang ano na nangyari sa kanila guys. Ayan, oh, ang dami naputol. Iniingat-ingatan ko pa naman tong ano kasi masilan to si ano si variegated Tinkerbell sa akin guys. Ayun. Tapos ganyan lang. Kasi yung net guys natanggal, tapos hangin, papunta dito yung ano, yung net. Hindi na namalayan nila kasi wala ko dito guys kahapon. Kaya ayan yung nangyari nila sa kanya guys. Dito kasi tumama yung net pag humangin guys. Ayun um. Ayan, nagtanggal ng mga leaves, naputol, ayan, putol din. Tapos dito, nahulog sa ilalim. Ayan, ayan, oh, ang dami guys, oh. Ayan, ang daming naputol. Ayan din, ningat-ingatan ko pa naman tong si variegated Tinkerbell. Ayan, oh, naputol guys. Oh, ayan. Ito din. Si ano, si Ghost Plant. Ayan guys, ang ganda pa naman nito. Ayan din, naputol din to guys. Ayan. Pero okay lang si Ghost Plant kasi hindi naman ito ano, mahirap buhayin. Ito talaga si variegated Tinkerbell. Ayan. Yung isa nga, oh, natanggal na guys. Yung malaki ko dito na ano. Kalimutan kong name nito. Natanggal na guys. Yung si Baron yata yun. Baron Bold. Ayun guys. Ito din oh. Ayan, nabali din to. Wala na. Nabali. Ayan oh. Kasamahan niya na. Ayan ito. Naputol. Galing to dito guys. Ito. Sa, ano kasi pag humahangin, pag hangin, dito papunta. Ayan, daming nalagas oh. Ayan, ang daming lagas. Grabe talaga yung hangin guys. Nakakatakot yung hangin. Ayun, dami ng lagas guys. Ayan naman. Kung saan ano na, maganda na yung ating Tinkerbell. Ayan, anong nangyari? Masilan kasi si Tinkerbell dito sa akin guys. Sayang na sayang.
Ayan. Basang-basa sila guys. Basang-basa kasi tanggal, natanggal ang net. Tapos init. Grabe yan guys. Oh, yun. Pasensya na ang, in, ang ingay ng mga aso kasi may dumaan. Yun na. Nag-ano na yung ano natin. Yung mga uh, peach candy. Ay, ano ba to? Si Murasaki. Halo-halo na kasi to guys. Hindi ko na malaya, hindi ko na alam kung anong mga I D nito. Ayan, hinalo ko na. Yung ating variegated na Awayoki guys, ayan. Hindi na variegated. <laughs> Basang-basa sa ulan guys, ayan. Yung ating Darlie Sunshine, ayan. Yung ating Shangri-La. Basang-basa sila sa ulan guys. Ayan din, yung ating Victor Cane. Ayan, oh, ang ganda-ganda ng Victor Cane. Yung ating Mendoza. Tapos yung ating Marini. Ay, hindi. Ellen. Marini. <laughs> Si Ellen. Ayan. Ito, hindi ko alam yung I D nito, guys. Yan, may naiwan pa ng mga tubig sa ano nila. Yung ating mga purple. Ayan. Dito ko sila nilagay, guys, kasi kinuha ko na sila doon. Doon ko sila nilagay dati. Nilagay ko na ito pa, para ano, na matamaan talaga ng sikat ng araw, guys. Ayan. Yung ating peach snow. Yan o, nanglagas yung mga leaves. Kasi ano kaya nangyari dito? Ba't naglagas? Daming lagas, guys, oh. Si peach snow. Baka natamaan din to, guys. Ayan. Then, yung ating purple, ano guys, oh, yung ating variegated na, ano, na super bomb. Yung variegated niya, guys, oh, ang liit talaga ng mga leaves. Ayun, oh. Ito, malaki, pero walang variegated. Ay, ito, may ano, variegated pa siya, pero sa yung ano pala, old pa lang. Yung tumubo sa ibabaw niya, guys, ng mga new leaves, guys. Ayun, oh, ang liit ng mga <laughs> leaves. Diba? Ito, variegated to lahat. Pero ang liit ng mga <laughs> leaves.
Sana tuloy-tuloy ito, no? Hindi mang iwan. <laughs> Ayan, yung ating, ano, ah, ano bang tawag nito? Nakalimutan ko. Ay, hindi ko na mako, ano. Yung ating peach candy. Ano siguro guys, pag-isahin ko na lang yung mga peach candy ko. Ang dami ko ng peach candy dito guys. Pag-isahin ko para lush talaga sila tingnan guys, no. Tsaka tong si ano, si Veltana. Ma mga tatlong, pat, tatlong pot siguro yung nandito sa akin na Veltana. Pag-isahin ko na lang para lush na lush lang tingnan. Yung ating angel wings guys, ayan oh. Ano, natatakot ako nito baka ano, mamaalam kasi dati hindi ko pa ito nilipat dito. Yung dito niya guys, oh yan, ganyan oh, ganito yung mangyayari, may mga itim-itim. Ayan. Buti na lang yung bagong tubo niya ngayon, hindi na, wala nang itim-itim. Ito lang guys, oh. Ayan. Para ano no, na, nasunog siguro sa init. Hindi siguro niya kinaya yung init. Dito kasi, ano, parang, ano na, may kasangga pa siya na mga malaki na mga pot. Kaya hindi talaga ta- direct talaga ng init. Kasi dito ko nilagay sila guys. Ano, ang init talaga, direct talaga yung init papasok dito guys. Kaya, ganito siguro yung nangyari, nasunog sa init. Kaya yung bagong, nilipat ko na sila dito, yung bagong tubo, tubo ng mga leaves niya, ayan na, ganda na siya. Gumanda na. Pero yung ating monstrous na Onslow, oh, ganito yung nangyari. Parang nag, ano, yellow yung leaves niya. Palitan ko siguro yan ng ano, potting mix. Ayan. Ayan sila yung laging nauulanan dito banda. Pero dito naman banda guys, pag ano, malakas yung ulan, tatamaan din ito. Pag malakas lang yung ulan. Dito banda naman, ayun yung ating guys, oh, <laughs> variegated na Purple Delight. Hindi ko pa talaga sila ginalaw. Ay, may ano na, yung mga leaves na naputol. Ayan, may ano na oh. May tumubo na. Ayan. Putulin ko siguro to guys. <laughs> Takot na takot ako kasi baka malusaw. Kaya hindi ko pa naputol. Yan, nagliligi. Hindi ko pa si, hindi ko kasi ni, ano, nilagay sa direct sunlight talaga. Dito lang muna.
That's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Del's Vlog. Bye. God bless.